Ito, magandang hapon mga kabayan. Pakita ko lang ho sa inyo yung kasunduan ng dalawang panig na tinalo yung 100 na tao na may-ari ng bangka ng dosing talipapa lang. Ito, ayan, kung makita ho ninyo, nakapix na naman yung ano nila, yung mga talipapa. Ayan. At may mga kasama pang tanod. Ito. Baho kaya pag kahit madami kaya, kahit madami kaya, pag wala kang kakampi, wala kang aabutin. Ito kabayan, meron pa ho silang ano, tanod na kasama. Ayan. Kaya napaka talaga kabayan yung ano, kahit madaming tao kayo nakipaglaban dito, talo talaga ng may protektado ng mga opisyal. Kung tutuusin, nagkasundo na ho. Pirmado ho, pinaka-CO sa ano, sa Talisay, sa COP. Ayun, ewan ko kung malaman ni COP kung anong masasabi niya sa tigas ng mga talipapa. Dahil ito po talaga ay matagal na ho namin pinaglalaban. Baka ngayon lang ho kami maano, mabibigo ngayon kasi yung kalaban ho namin nasa opisyal. Sana ho ay may makatulong ho sa amin. Ito. Pakita ho ko sa inyo kabayan yung ano, yung kasunduan. Kaya iba talaga kabayan pag ano, pag wala kang kapit sa taas. Isipin mo, nasa 100 kami tao. Tinalo lang ng dusin tao na talipapa. At di naman ho namin sila binabawalan. Kasi hanap buhay ho nila yan. Yung sa amin lang ho, ay yung tent na lang ho, kasi pinagbawal na ho kasi dito sa kalsada. Kasi si COP na rin ho nagsalita na bawal. Kaya ayun, nagkasundo yung mga dalawang panig, ngunit sila pa rin ang nasunod.
Kaya po napagkasunduan ng mga mangingisda, ano na lang ho sana, yung tent na lang yung gagamitin ho nila para kahit anong oras ay pwede ho nilang tanggalin. Kasi pag yung mga kubo, nakapix na ho yung mga kubo nila, pag may kalamidad, hindi naman ho nila tinatanggal. Ilang taon na ho sila dyan. Pag may kalamidad, hindi na ho nila tinatanggal yung mga kubo ho nila. Kaya napiperwisyo ho yung mga bangka ho namin. Ayan, ito ho yung mga katibayan ho na napagkasunduan.
Ito na ho nga pala kabayan yung ano natin, yung kasunduan dun sa ano, tungkol doon sa talipapa at saka sa mga bangka na may-ari. Ito, kung makikita ho ninyo, pirmado ho ng kapitan yung kasunduan. Saka dalawang panig ng talipapa, saka yung presidente. At yung pirma din ho ng ano, ano po yung ano, Pirmado din ho dito si ano, si COP ng Bayan ng Talisay. Andito yung ano niya, pirma ng COP ng Bayan ng Talisay. Na si Sir. Ayan, ito ho yung napag-usapan, napagkasunduan ng dalawang panig na tent na lang ang gagawin. Kaso, hindi din ho nangyari. Ang nasunod pa din ho ay yung kakaunti kaysa madami. Kaya naghihingi akong tulong ho sa inyo mga kabayan. Sana ay matulungan niyo ho kami. Kasi ngayon lang ho ito nangyari. Kasi dati pinaglaban na ho namin yung rampahan, yung daanan ng bangka, yun, nanalo kami. Iwan ko ho ngayon. Kasi yung kalaban ho namin ay mga namumuno sa gobyerno. Ayan, kung makita ho ninyo. Ayan. Mayroon pa hong testigo sa pag-uusap. COP pa ng Bayan ng Talisay. Ayan, yung pirma ho ni COP. At saka ng barangay captain. Ito ang barangay captain. Ito naman yung pirma ko kabayan. Saka ito naman sa ano, sa Talipapa. Ayan lang mga kabayan. Sana ay may makatulong po sa amin. At talagang napakano na yung ginagawa sa amin. Ayan, hanggang dito lang mga kabayan. At maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers dyan. Sana ay pa-share naman ho. At talagang kami ay tagilid ang laban ho namin ngayon.